Sa ngalan ng Hukbong Sandatahang Lakas ng Pilipinas at sa sagisag na kanyang kinakatawan, buong galang kong pinagkakaloob sa inyo ang watawat na ito. Sagisag at sumisimbolo ng kanyang katapangan, kagitingan, karangalan at kabayanihan sa paglilingkod ng inyong asawa sa bayan, sa ating inang bayan. Pakaingatan niyo po ito. Alagaan at pakamahalin. Tulad ng pag-aalaga at pag-iingat at pagmamahal niya sa inyo nung siya'y nabubuhay. Ilabas niyo lamang po ito sa araw ng kanyang kaarawan, sa araw ng kanyang kamatayan, sa araw ng mga patay, at sa araw ng kalayaan. Ang aming punong general at ang buong sandatahang lakas ng Pilipinas at ang aking mga kasama, taos-pusong nakikiramay sa pagpanaw ng inyong asawa. Condolence po. Harap sa labas.
Pasan na.
Harap! Pasulong.